Sa ngayon po mga kalingap, nandito tayo sa Baguio. Ayan, so yun oh. May nakikita akong kakaiba. Ayun. Hindi na natin natin nakita mga kalingap kasi ano po yun, ah, may kapansanan po siya. Ah, doon pala siya nakatira. Ayun, nakasilong na po. Ayan po siya. Oh. Lapitan po natin ang camera. Ayan po, mga kalingap po. Ayun po siya doon, nakasilong kanina. Ayan oh. Ayan, yan mga kalingap yung babae. Bilib ako doon sa babaeng ito. May kapansanan po. Ayan, kung napapansin po natin sa camera, siya po ay uh, mayroong uh, kapansanan sa isang uh, kalsadang ito sa barangay uh, Baguio City. Nakita ko po siya dito, ayan. May nag-alalay, uh, taga rito po sa Baguio, ayan. Ayan. <clears throat> At uh, talagang bilib na bilib ako sa ganito. Hindi, hindi po siya wheelchair, ano, hindi po siya, wheelchair po siya, pero parang siya po ang napapagawang bahay na yan, oh. Yung bahay na yan, yung yung ginagawa po na yan ay parang sa kanya po nata yan. Ayan, oh. Ayan. Yung pong bahay na yan ay siya ang papagawa. Ayan. Yan po mga kalingap. Yan po banda. Ayan. Ayan, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat sa mapagpalang umaga. Ayan, at uh, maraming maraming salamat po sa walang uh, sawang sumuporta sa ating YouTube channel. At uh, yan nga po mga kalingap, napansin po natin at uh, ipapasok na po nung lalaki na kapatid nata po ito. Eh, papasok na sa loob. Yan pala po ang napapagawa ng uh, bahay dyan. Ano mga kalingap. Aron na po. Pumasok na sa loob. Doon pala yung bahay nun. So, um, hanggang dito na lang po yung video natin. And thank you so much po sa walang sawa sumuporta. Bye bye and God bless. Mabuhay. Sa uh, palang, uh, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Maraming salamat po and thank you so much.